ipakigal naman yung kaso ko. Problema ko yun. Yung ka kaso mo ang ayusin mo. Yeah. Mr. Chair, how yes. can we be sure if the video that is going to be presented before the committee is totally unedited? We, we will... Knowing this, this, uh, knowing this person who has a lot of uh, criminal records, Mr. Well, Chair. Well, we will seek the, the expertise of the PNP Anti-Cybercrime Group. Alam nila yan kung yan ay uh, Pinagputol-putol o unedited yan. So, yung buong recordings mo okay lang sa'yo kung papuntahin ko sa'yo yung PNP Cybercrime Group para to retrieve the recording. If eh, it's okay with you. Your Honor, uh, eh, yeroror hay eh, parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no, ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talaga ang eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador. No, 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 ay, no. Ay no, wak no, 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 no. na po. Ay eh, wak naman po. Alam Ganon mo, ay, po. Alam, ay, Mr. Sire, uh, alam mo, no. Hello, Mr. Ah, si Jinggoy, si Jinggoy, please, Poy, please, Poy, please, please, please. paki yung kaso ko problema ko yon yung kaso mo, ang ayusin mo your honor huh? in ang kaso ko po your honor hinaharap ko naman po please, at uh, ako hindi, uh, hindi, uh, hindi uh, uh, order po. order order please silence una Mr. Morales please do not question uh, Senator Jinggoy dahil trabaho niya yan bilang senador at vice chairman ng committee na magtatanong sa iyo pero kung sinasabi mo na nasaktan ka dahil ikaw akusado ka pa lang, siya bigtado na, tapos pinapalabas na masama ka, well, that's your opinion. please, uh, Kasi insulting yan no, on the part of the of this committee. Hindi lang sa person ni Senator uh, Jinggoy. Jim Goy, pati ako as chairman, para bang uh, harap-harapan, uh, pinapahiya mo yung committee. Ako, I I'm just advising you. Hindi ako galit iyo. just giving you a piece of advice si Sir Torjingoy ay nagpe-perform ng kanyang mandato as Vice Chairman of this committee. Kaya expect mo lang rin na magalit siya kung uh, mong ganon. And we expect also na yung uh, opinion mo na ganon. Pero sana huwag tayong humantong sa personalan dito. Ha? Uh, ma ma mawawala tayo sa ating uh, sa ating uh, objective. Okay? Yes, sir. Uh, patawarin niya po ako. At nabigla lang po ako refrain from uh, doing those personal, uh,